Ang bawat pampaswerte ay nangangailangan ng tamang paggawa, pagganap, at pagtitiwala. Kailangan po tayo ay may taimtim na paniniwala na ito ay tatalab. Kagaya po ng ibabahagi ko sa inyo ngayon na isang pampaswerte na ito ay napakainam sa ating negosyo, lalo na po sa mga tindahan, kahit ano pong uri ng paninda. Saan nga ba mahahanap ang, ang pampaswerte na ito? Ito po ay matatagpuan sa isang kagubatan at kabundukan na mahirap mahanap kung hindi ang hahanap po nito ay ang mga taong pinagkalooban lamang na makilala ang pampaswerte na ito. Kung kayo po ay mayroon na nito, gawin po ninyo kung ano ang sasabihin ko dito sa video ito upang ito ay tumalab. Kasi marami pong binibili na pampaswerte, basta nyo lamang binibili. Hindi alam paano ito gamitin at hindi rin alam kung saan ito dapat ilagay. Ang aking pong sinasabi at mm, ngayong video ito ay ang tinatawag na sinag araw na kahoy. At katulad nga po ng aking nabanggit sa bandang unahan, ito ay napakainam na pampaswerte sa mga tindahan kahit anong uri ng paninda. At ganun din, ito pala ay may angkin din kapangyarihan kung ikaw ay isang uh, politiko na tao. Magagamit din po ninyo ang kahoy na ito upang kayo ay maging sikat o kayo ay maging malapit sa mga tao at maliwanag ang inyong aura sa kanila. Ano po ang kahoy na ito? Ito po ay ang kahoy na sinag araw. Yan po siya. Ito po ay subok na ng maraming tao na mayroong gamit na ganito. Basta nasa tamang paggawa lamang po kayo at tamang lalagyan, tamang um, pinaglalagyan. Kaya kung mayroon po kayo nito, narito po kung paano ito gamitin, tamang lalagyan, tamang paglalagyan, at tamang paggamit. Tamang lalagyan. Kumuha lamang ng uh, red pouch o basahan yung retaso po na pula at doon ilagay. Samahan ng tatlong dahon ng laurel at bulaklak na kahoy. Pakikita ko po sa inyo ang bulaklak na kahoy. Ayan po siya. Siya po ay kapag malaking puno ay korting-korting bulaklak. Kaya po ang kinuha ko ay maliit lamang na sanga dahil ito po ay talagang pangsabay lamang sa ganitong pampaswerte sa sinag araw. At saka lalagyan niyo po siya ng buhok ng duwende. Yun po bang pagka binasa ay gumagalaw. Yun po, may bilang po yun. Dapat po ay tatlong piraso lamang. Ngayong natapos na ang ating paggawa, nailagay na natin siya sa red pouch. Nalag- nailagay na ang mga kasamahan niyang sangkap. Isa-isahin po uli natin ang ating sinag araw, ang ating kahoy na korteng bulaklak. Ganon din ang ating tatlong pirasong buhok ng duwende. At ang ating tatlong dahon ng laurel. At pagkatapos, ito ay ating riritualan. Kayo po ay mananalangin ng taimtim, hingi ng gabay na ipagkaloob sa inyo ang inyong ginawang pampaswerte. Ganun din, magwi-wish kayo kung saan nyo ito nais gamitin. Hindi po pwede na dalawa ang inyong wishes. Kung sa politiko, sa politiko lamang po. Kung sa pagtitinda, ay sa pagtitinda lamang. Saan naman natin ito ilalagay? Kung para po sa tindahan, ito po ay isasabit nyo sa inyong pinto ng tindahan na hindi po mapapansin o magagalaw ng sinuman kasi baka po ito ay makuha. At kung kayo naman po ay isang politiko na nagnanais na kayo ay maging masikat o manalo, ito po ay ilalagay nyo sa inyong bulsa madalas, lalo na kapag kayo ay lalabas, mangangampanya, at kung kayo ay makikipag-usap kanino man. Ang paghahawak po ng isang pampaswerte ay hindi natin ipinag-iingay o ipinagyayabang. Marahil dapat po ito ay sekreto lamang. At tulad po ng nasabi ko sa una, ang taimtim na paniniwala at pananalig na kayo ay may hawak nito ay nangunguna na sangkap upang ito ay ating mapatalab at matuto rin na maghintay sa ating uh, tamang panahon upang ito ay uh, yung tumalab nga po. Hindi po ito isang magic na kapag ito ay ating nahawakan, tayo po ay biglang pagkakalooban agad. Matuto po tayo maghintay at higit sa lahat ay magpakababa kung tayo ay may hawak na mga ganito. Lalong-lalo na po kung tayo ay umasenso. Hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat sa muli niyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. At naway ipagkaloob sa atin ng lumikha ang ating mga ninanais na matupad katulong ang ating pampaswerte na ginagawa.